Mula sa isang maliit na isla sa Cebu hanggang sa iconic na bahay ni Kuya, ang paglalakbay ni Shuvee Etrata ay isa sa mga pangarap, grit at puso. Si Shuvee, na lumaki sa Bantayan Island, Cebu, isa sa siyam na anak, ay nagpahayag na simple, ngunit malalim ang pangarap niya noong bata pa siya. "Ang pagsali sa Pinoy Big Brother ay pangarap ko noong bata pa ako." Makalipas ang ilang taon, natupad ang pangarap na iyon sa Pinoy Big Brother, Celebrity Collab Edition. Pumasok si Shuvee sa bahay hindi lang bilang isang contestant, kundi bilang isang batang probinsyana na sa wakas ay natupad na ang pangarap. Ang kanyang pagpasok sa bahay ay hindi lamang isang paglipat sa karera, ito ay isang paraan upang maiangat ang kanyang pamilya. Lumaki sa isang mahirap sa pananalapi, malaking sambahayan, madalas na kailangang magsakripisyo ni Shuvee para sa kanyang mga kapatid. "Kahit hindi ako nanalo sa Big Night, feeling ko panalo pa rin ako," she shared, thanking fans for supporting her journey. Higit sa katanyagan, pinangarap ni Shuvee na makapagtayo ng bahay para sa kanyang pamilya. Isang lugar kung saan maaaring magkaroon ng sariling silid ang kanyang mga kapatid. At salamat sa mga pintuan na binuksan ng Yi, ang pangarap na yon ay lumalapit sa katotohanan. Hindi natapos ang pangarap niya sa loob ng bahay ni Kuya, nagsisimula pa lang. Ang kwento ni Shuvee Etrata ay nagpapakita sa atin na kapag ang mga pangarap at layunin ng pagkabata ay nagbanggaan, nangyayari ang mahika. Mula sa pangarap sa isla hanggang sa nakasisiglang ikon, patuloy na dinadala ni Shuvee ang mga pag-asa ng kanyang pamilya sa spotlight. I like at I subscribe para sa mas nakaka-inspire na kwento. Ibahagi ang iyong sariling pangarap na paglalakbay sa mga komento.